Ito lang pala kadali gumawa ng mayonnaise yung mga lodi. Oh. Kailangan mo lang ng itlog, mantika, asin, suka, tapos i-blender mo lang sila, oh mga lodi. Oh. Nakagawa na siya ng mayonnaise. Hello! Ganun lang pala kadaling gumawa ng mayonnaise. Ano? La, legit kaya yun? So, susubukan natin yan, okay? Let's go! Yung mga lodi, at ito na nga yung ating mga kailangan. Bali, napakadali lang palang gawin ng mayonnaise. Ano? Ito lang ang kailangan natin. Itlog, suka, mantika, at saka asin. Hala, ang galing sana. Legit yon. At saka yung iba gumagamit ng, guma, nilalagyan nila ng mustard. Ano? So, pwede namang ito na lang daw. So, ito, try na natin. Okay. Yan. So, lagay na natin yung itlog. Yan. Sana makagawa tayo. <laughs> Ay. Tapos, lagyan na natin ng mantika. So, kayo na ang bahalang tumantya kung gaano karami ang ilalagay nyo. Pwede daw nyo gamitin yung ay, virgin coconut oil o ewan ko yung mga oil-oil na yan. So, lagyan natin ng kaunting asin. Yan. Tapos, suka. <laughs> Ayan mga lodi, suka. So, isang kutsarang suka na ilagay natin. So, mamaya natin lagyan ng dagdagan pag kinulang. Kulang sa asin o kung ano man. Yan. Okay. So, try na natin to. Takloban na natin mga lodi. Yan. The moment of truth. In three, two, one. Teka. Okay, tuloy na natin mga lodi. Bunot pala yung saksak kanina. So, ito na, the moment of truth. Yan na, sana makagawa tayo ng mayonnaise. Yan. Yan mga lodi, nag-iiba na yung kulay niya. <laughs> Okay, tingnan natin. Wow! Ala, ang galing! Wow! Mga lodi, mayonnaise na siya! So, konti pa, konti pa. Ah, ang galing! <laughs> Yan, okay na siguro yan. So, tingnan na natin. Wow! Mga lodi, pag magalap na ito, lalagyan daw natin ng mantika. Pero parang okay na siya. Okay, salin na natin to. Salin na natin. Sana lang nakagawa tayo ng talagang mayonnaise, ano, gamit lang yung mga sangkap na yun. So, ito na. The moment of truth. Ayan na siya. Wow! Mga lodi, ang lapot niya!
Wow, pag nakukulangan ka lang daw sa lapot, lagyan mo lang daw ng mantika. Ano? Mga lodi, oh. Oh! Sa akin okay na yung ganitong kalapot. Ala. <laughs> Ang galing! Oh, mga lodi, oh. So, tikman natin. Oh, eto na yung ating ginawang mayonnaise, yung mga lodi. Oh, ang lapot niya. <laughs> Grabe, ganun lang pala kadaling gumawa ng mayonnaise, mga lodi, oh. Ang galing! So, tikman na natin. Titingnan natin kung anong lasa. Okay? The moment of truth. Huh? Grabe! <laughs> Mga lodi, mayonnaise ni mayonnaise ang lasa. Hmm, talsikan. <laughs> Kayo na bahalang tumimpla ng gusto nyo. Magagawa mo pala yun yung sadyang gusto mong timpla dito. Oh. Pag medyo malabnaw, lalagyan mo lang daw ng mantika. Pero yung alat at saka asim, kayang-kaya mong gawin. Kasi pwede mo siyang dagdagan, ala. Ala, ang galing! <laughs> May sumilip. <laughs>